Isa sa mga nag-ooperate na sanitary landfill dito sa Metro Manila ay nandito sa Rodriguez, Rizal. Ang basurang kinadidirihan ng marami sa atin, hanap buhay para sa ilan sa mga taga rito. Para sa mga gaya ng mag-asawang sina Belinda at Jojo, biyaya nila itong maituturing. Mahigit 15 taon na silang nangangalakal sa landfill. Ang mga basurang nakukuha nila araw-araw ang bumubuhay at nagpapaaral sa anim nilang anak.
Yung unang araw ko, pagbukas ko ng sako, may nakikita po ako ng mga aso, pusa, daga. Nandidiri po ako, pero hindi ko po yung nandidiri ako. Ang inahangad ko po, kumita ako. Kasi ayaw ko po ng nagugutoman ako.
Hindi lang daw init ng araw ang kalaban nila sa paghahanap buhay. Dahil maging ang amoy at dumi ng kanilang itinuturing na opisina, kailangan nilang sikmurain. Kayo, hindi ba kayo nagkakasakit na mag-asawa? Buong araw kayo nandito?
Minsan po nagkakasakit, kaya lang kinakaya na po sir kasi kami mag-asawa, kami lang mag-asawa nagtutulungan.
Ito yung mga nakolekta ni Belinda at kanyang asawa mula sa bagsakan ng basura. Mga delata, niipon nila yan at niluluto, pinapakain sa kanilang pamilya. Seryoso to? Na nagiging
Sweet corn to sir. Iluluto, ginigisa po namin yan sir.
to?
Opo.
Di kaya magkasakit mga anak niyo rito?
Kami lang po kakain mag-asawa.
Kayo lang.
Opo.
Hindi niyo pinapakain sa pamilya.
Bibili kaming itlog.
Hiwalay ang pagkain nila.
Opo.
Hiwalay ang sa inyong mag-asawa.
Opo. Opo.
Bakit? Para kung magkasakit man, kayo lang.
Kami lang dalawa.
Pwede na pong pangulam.
Masarap sir.
Ito?
Opo. Sa tingin mo lang sir kasi basura siya tignan.
Oo.
Pero, oo, di ba?
Totoo lang, mukhang
Pero, pwede naman siya sir.
sabi nila, wala naman daw pinagkaiba ito dun sa lasa ng mga nabibili sa tindahan eh. Parang pareho lang nga. Nakamamanghang isipin na dahil sa libu-libong tonelada mga plastik, karton at bote na bumabagsak sa landfill araw-araw, nakakapagpaaral sina Belinda ng tatlong anak. Nakakakain sila ng tatlong beses sa isang araw at kahit paano, nakapagpundar ng maliit na bahay. Nung una, alam na agad ba ng mga anak nyo na ganito ang hanap buhay nyo?
Opo sir. Dito na po ako simula ano, isang anak ko hanggang lumaki na po. Dumami na po ang anak ko. 6 na anak ko na po.
Tapos ngayon yung panganay ko nag-grade 8, mag-grade 9 na siya, pinapaaral ko dahil sa basura. Katas ng basura yung mga ano namin.
Nang araw na yon, nag-abang sila ng truck na masasabayan papuntang junk shop. Sa buong linggo, umabot sa 3,400 piso ang kinita nila mag-asawa. Dito na sila kukuha ng panghapunan sa buong pamilya.
Kain kasi bibi kakain na.
Papayag ka ba na yung ganyang hanap buhay ay abutin din ng mga anak mo?
Yun po ang pinapursige ko, sir. Maghanap buhay ako para sa pag-aaral ng anak ko. Gusto ko po matapos yung mga anak ko para hindi nila maranas po yung naranas namin mag-asawa.
Kung mas maayos lang sana ang paraan ng pagtatapon natin ng basura, posible pa itong maging lehitimong industriya na pwedeng pagkunan ng kabuhayan ng karamihan.
Ang mga problemang ito masasagot sana ng Ecological Solid Waste Management Act, pero hindi naman ay patutupad ng maayos ang batas. Sa dokumentong ito mula sa Senate Economic Planning Committee na inilabas nito lamang November 2017, as of 2016, nasa 403 ang bilang ng mga open dump sites sa buong bansa. Ito'y kahit mahigpit na ipinagbabawal ng Ecological Solid Waste Management Act. Sa buong bansa, nasa 180 naman ang operational SLF o sanitary landfill. Dalawa lang ang SLF na pinagdadalhan ng basura ng Metro Manila, ang nasa Rodriguez Rizal at ang nasa Navotas. Makailang ulit nang natalakay ng Reporter's Notebook ang mga open dump site sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa dami ng binabagsak na basura dito kada araw, nagmimistula na tong bundok. Ngayon, ang delikado kasi sa ganitong dump site, naghahalo-halo yung mga basura, maraming kemikal na delikado sa kalusugan ng tao, lalo na kung yung mga kemikal na ito, yung katas ng basurang ito ay mapunta sa groundwater at mainom ng tao. May open dump site na nakita ang Reporter's Notebook sa Cebu at Cavite.
Mahigit 15 taon na mula nang maisabatas ang RA 9003, marami pa rin ang hindi sumusunod dito. Sa datos mula sa DENR, umabot sa halos 600 local government executives sa buong bansa ang inireklamo sa Ombudsman dahil sa paglabag sa RA 9003 o Solid Waste Management Act. Pursigido pa rin ang National Solid Waste Management Commission ng EMB na panagutin ang mga hindi sumusunod dito.
Ang National Solid Waste Management Commission, may inauthorize ang commission to sign the complaint affidavit at yun ay sinubmit sa Ombudsman. At pinakinggan at inimbestigahan din ng Ombudsman at we are just awaiting for the resolution. Ang involved dito yung mayor, vice mayor, and the rest of the local officials, na elected officials, including yung City Environment and Natural Resources Officer, yung City ENRO, doon sa kaso.
Isa pa sa kailangang tugunan ng pamahalaan ang pag-relocate sa mga informal settler na nakatira sa mga daluyan ng tubig. Makailang ulit ng plinlano ng mga nakaraang administrasyon ang paglilipat sa mga nakatira rito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito nasusolusyonan. Sa pag-aaral ng World Bank sa taong 2025, posibleng umabot na sa 77,000 tonelada ng basura ang maiipon sa buong bansa. Mahigit 100% mas mataas kumpara sa mahigit 30,000 tonelada ng basurang naiipon sa buong bansa sa kasalukuyan.
Sa sulat na ipinadala sa amin ng lokal na pamahalaan ng Maynila na nakakasakop sa Estero de Magdalena, sinabi nilang ang suliraning kinakaharap nila sa kasalukuyan ay ang kawalan ng disiplina ng mga tao at maling pagdidispose ng basura. Gayunman, gumagawa naman daw sila ng aksyon katulong ng Pasig River Rehabilitation Commission, MMDA, NHA at DPWH para malinis ang mga estero.
Lahat tayo may kinalaman sa problema sa basura. Sa susunod na magtatapon tayo ng basura, isipin natin kung saan ito mapupunta. Sa kamay ba ng mga gaya ni Mang Domingo o sa pamilya ni Belinda?
Tandaan na bawat sektor at bawat isa sa atin may responsibilidad, lalo na ang mga tagapagpatupad ng batas.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.